Niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit ang pondong yan, kung paano ginamit yan, kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project, at kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat at welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin ako, Congressman Abante or Congressman Benny Abante. Napaamin nga ba sa banat ni Mayor Baste, mga kababayan? Ito, tignan, pag-usapan natin ito ha. Ito pati patungkol dito sa banat ni Mayor Baste, mga kababayan. Of course, hindi lang naman si Mayor Baste ang bumanat dito sa aksyon ng presidente, 'di ba? Kasi ito nga sinasabi, binanatan ni Mayor Baste, mga kababayan, si PBBM at ang kanyang aksyon dito sa issue ng mga flood control projects o mga ghost projects ng DPWH at iba pa. Okay, na kung saan sinabi ni Mayor Baste, mga kababayan, na PR stunt lang ito ng presidente. Linawin lang po natin, hindi lang po si Mayor Baste ang may sabi dyan. Okay? Dito sa ating channel, ilang beses ko nang sinabi yan, mga kababayan, nung umpisa pa lang, pagkatapos pa lang ng SONA, pag-introduce ng website, sinabi ko na yan na yan ay klarong-klarong PR stunt lang kasi eh papalayo sa tunay na direksyon o sa totoong direksyon yung aksyon ng Pangulo dyan. Okay? So, eto ngayon. Oh, nagsabi na ngayon si Mayor Baste na ito'y PR stunt. Eto, sumagot naman si Congressman Abante, mga kababayan. Okay? At dahil dito sa kanyang sagot, mukhang may inamin siya dito, mga kababayan, na kung saan ito nga mga kongresista mukhang may kinalaman dito sa iba't ibang proyekto ng DPWH. Okay? So ito, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi ito'y pag-uusapan po natin. Okay, so ito, may video tayo dito. Pakinggan muna natin ito. At maiksi lang itong video, mga kababayan. Ito ay press conference kanina ni Congressman Benny Abante. At naku, itong dalawang to, mga kababayan, I think may mga Ano ito eh? Ito isa, may-ari ng Comelec, Congressman Benny Abante, oh, either may-ari ng Comelec or anak ng Comelec. Ito ding isa, may sariling world tour. Oh, di ba? O tinanggal ni PRRD kasi nag-world tour, mga kababayan. O gamit ang pondo ng taong bayan. Okay? At imagine niyo yung assignment niya is to alleviate poverty. Okay? Ng mga Pilipino. Yet siya, eh, naglakwat siya. Hindi lang sa Luneta ha, kundi sa iba't ibang sulok ng mundo. Di ba? O, di tanggal. Kaya ngayon, oh, humahabol kay P, hinahabol niya si PRRD kasi gusto niyang bumawi. O, di ba? Ito, pero ito, hindi yan yung pag-usapan natin. Ito yung pag-usapan natin, yung kung anong lumabas dito sa bibig ni Congressman Abante, mga kababayan. Okay? So bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, mga kababayan, pakinggan natin.
Magandang tanghali po. Kay Cong Benny po muna dahil nasa Manila po itong tanong ko. Yesterday po, meron pong inilabas si Mayor Isko na listahan po ng 14 billion worth po na flood projects sa Manila na iniulat po as completed. Pero still, nagbabaha pa rin po sa lungsod. At meron din pong isang contractor doon, yung Jelsi Construction and Supply Incorporated, na meron siyang nakuha doon sa 14 billion, 1.4 billion worth of flood control projects po ito. And coincidentally, ito pong contractor na to, ito po yung kinasuhan ni Mayor Isko or ng city government dahil po doon sa illegal demolition po ng Rizal Avenue Sports Athletic Complex. Your reaction po regarding po dito na napakalaking halaga pero wala pong naging epekto.
Sinusuportahan ko yung sinabi ng mayor ng Manila na papaimbestiga niya.
Oh?
I support that, no? Kinakailangan naman, madali lang yan. I-check lang sa DPWH yan kung yan po ay project ng national government. O kaya ito ay project ng LGU. Sapagkat yung flood control project na yan, hindi lamang DPWH yan eh. Even the LGU, kinakailangan imbestigahan lahat ito. Ano ang pinagawa ng city ng flood control project? Ano ang pinagawa ng DPWH, no? Ito po yung tinatawag nating i-check yan sa DPWH ang status and impact ng mga project na yan, no? Sa national government, for example.
Eh, tapos muna natin, mga kababayan ha. Ngayon, naghuhugas kamay dito si Benny Abante, mga kababayan. Oh. Bakit? Kasi sinasabi niya dito, dalawa lang daw galing yung proyekto na yan, either sa DPWH o sa LGU. Nako, sa tingin ba ninyo, mga kababayan, itong mga congressman wala itong kinalaman?
Kahit nga si Joel Chua umamin, di ba? Na siya ang nagbigay ng proyekto dyan sa distrito nila, yung 19 million na barangay hall na nasa bangketa. Si Joel Chua yun, di ba? Oh. Ngayon, yung pinatigil ni Mayor Isko din, mga kababayan, ay proyekto din yun ni Joel Chua. Oh, pinadaan sa DPWH. Tama nga naman. DPWH may isa sa mga involved dito. Pero ngayon, naghuhugas kamay si Benny Abante kasi either DPWH daw or LGU. Nako, nasaan na yung Congress? Oh, kung natatandaan ninyo, mga kababayan, si Isko Moreno nga ang may sabi, yung mga flood control projects dapat ibigay sa LGU. Kasi yung LGU, yung local government unit, ang may alam diyan sa kanilang areas of responsibility. Okay, hindi yung mga congressman. Pero dito, mga kababayan, kunwari, suportado niya itong investigasyon ni Isko, pero naghuhugas kamay. Di ba? Ganito ka, oh, teka, nawawala yung cross ni Congressman Abante, hindi niya sinuot. O, sa hearing lang pala niya susuotin yan, mga kababayan, para nagmumukhang santo. Oh. Bakit ngayon naghuhugas kamay? Bakit? Di ba? Sa hearing mo, nagmumukha kang santo, pero dito, bakit nagpo-Poncio Pilato si Congressman Abante, mga kababayan? Di ba? Aminado na nga si Joel Chua. Oh, aminado nga yung ibang congressman, binulgar na rin ni Toby Tiangco yung mga congressman nag-i-insert ng mga proyekto sa iba't ibang distrito. Ngayon, sasabihin ni Congressman Abante, oh, walang kinalaman ang Congress kasi DPWH at LGU lang. Nako, sinong niloloko ng ganyan ka, sino bang mga bumoto dito, mga kababayan, dyan sa Manila 6th District, ha? Well, <clears throat> to be fair naman sa Manila 6th District, hindi naman nila pinanalo ito si Congressman Abante. Anak nga lang ng Comelec. Mukhang malaki yata ang bigay, kaya pinanalo. Oo.
Ito, patuloy natin, mga kababayan.
Kaya I'm all for that, na dapat talaga imbestigahan yan. Oo, kung nais niya, ano, unahan niya yung distrito ko just to find out, no? Kung talagang kasi alam mo ang Manila, just to inform everyone, Manila is actually a prone to flooding yan sapagkat below sea level ang karamihan dyan, especially my district. At doon din dumadaan ang main tributary ng mga ilog natin. For example, like in my district, doon dumadaan ang Pasig River, diyan nagpupunta ang San Juan River, diyan nagpupunta ang mga ibang mga maliliit na mga estero, ano? Pero hindi lang talaga dapat Manila. Dapat yan Metro Manila. Sapagkat look, hindi lang Manila eh ang problema rito. For example, like ang San Juan River, napakarumi, napakarumi niyan. Yan ay sinasabi ko na nung araw pa. Kasama ang Quezon City, kasama ang Mandaluyong, kasama ang San Juan, kasama ang Manila. Kung magkakasundo sila ng lahat yan, lahat yan ay pag-usapan po yan. Lahat yan imbestigahan. I'm in favor of that. Pero hindi lamang sapagkat ano yun, hindi kumuha ng permit o hindi nakipag-ugnay sa LGU. Dapat ang talagang investigasyon diyan, yan po ba ay ghost project, yan ba ay substandard project? Hindi lamang flood control, lahat ng infra project ng buong Maynila, imbestigahan niya.
No, tama nga naman, mga kababayan.
Thank you po.
Pero itong punto dito ha, trap dito si Congressman Abante, mga kababayan. Sa kanyang mga sinabi ha. Kasi anong sinabi niya? Unang-una, sabi niya, well, hindi lumabas sa kanyang bibig pero pinapalabas niya dito, walang kinalaman yung Congress. Pinapalabas niya dito, wala siyang kinalaman dyan sa mga proyektong sinabi ni or sa mga yung mga flood control projects na sinabi ni Isko Moreno kasi ang may kinalaman daw dyan ay yung DPWH at LGU, mga kababayan. So yan lang nila kasi walang, yan nga, pinapalabas, walang kinalaman yung Congress. Pero ito yung issue ngayon. Sinasabi niya dito na yung Manila naman talaga daw ay binabaha. Dati pa daw yan, sabi niya ha. Siya lang may sabi, dati pa daw yan kasi below sea level yung ibang areas. Lalong-lalo na yung district niya. 'Di ba? So ito ngayon yung issue. Alam mo naman pala na matagal nang mayroong issue dyan sa baha sa distrito mo. Tanong, bakit wala kang proyekto na flood control? 'Di ba? Ngayon, kasi sinasabi niya dito, DPWH lang at LGU ang may kinalaman dyan sa mga proyekto ng flood control. Kasi bakit yung ibang congressman? Well, of course, alam naman natin na hindi dapat na gumagawa, nagkakaroon ng proyekto yung mga congressman kasi mambabatas nga sila. Pero yung iba, Naglalagay or nilalapitan ng mga mayors or through mayors, pinapadaan sa Congress, nagbibigay sila ng mga budget or proyekto doon sa kanilang mga distrito para sa mga flood control projects. Allowed naman yan ng Congress, di ba? Oh, kasi kung hindi allowed, hindi dapat hindi ina-approve. Pero ina-allow. Ngayon, tanong natin, bakit kung talagang walang kinalaman dito yung Congress dyan sa mga flood control sa distrito ni Benny Abante, bakit walang initiative na mga proyekto patungkol sa flood control itong si Benny Abante, mga kababayan? So dito, trap siya. Ha? Pinapalabas niya, walang kinalaman yung Congress. Pero ngayon, sinasabi niya na bumabaha talaga sa kanilang distrito. So, ibig sabihin, wala siyang ginagawa, wala siyang inisyatibo na magbigay ng flood control projects dyan sa kanilang lugar. Na kung saan, normal practice naman na ginagawa ng mga congressman sa kanilang mga distrito. O sa tingin niyo ba, mga kababayan, ganyan kagaling si Benny Abante na talagang sumusunod dyan sa rules ng Congress? Kasi nga, yung Congress hindi nga dapat magkaroon ng proyekto. So talaga, sumusunod nga ba talaga si Congressman Benny Abante dyan? I doubt, mga kababayan. I doubt. Oh. Well, comment nyo dyan. Oh. Kayo, kung sino makapanood nitong video na ito, i-comment nyo dyan, lalo na kung kayo'y under ng distrito ni Congressman Abante, i-comment nyo dyan kung talaga nga bang walang proyekto ng flood control si Congressman Benny Abante dyan, kasi ginagawa lang niya yung totoong trabaho ng congressman na kung saan gumagawa ng batas. Okay? Kung talaga lang ha. Oo. Well, probably, well, palakpakan natin kung ganyan. Pero yun nga, mga kababayan, I doubt kasi halos lahat ng mga kongresista nanghihingi niya ng pondo para sa kanilang mga flood control project sa kanilang area, lalong-lalo na kung ang area mo ay binabaha. Okay?
Kaya nga yung karamihan dyan sa LGU hindi makagalaw kasi yung mga congressman ang naglalagay dyan. Di ba? So dito trap siya. Oh. Kung alam mo naman pala na bumabaha dyan, pero wala kang ginawa. Okay? So kung ngayon, sasabihin mo, oh, may ginawa ako, nag-request ako ng pondo para sa mga flood control projects. Pero ngayon, bakit mo sinasabi na mga flood control projects ay under lang ng DPWH at ng LGU? Di ba? O, trap dito si Abante, mga kapatid. Pero ito, tuloy natin.
Po, nabanggit na po kanina yung flooding incidents po sa Davao, wherein 265 areas, based po ito doon sa City Engineering Office. Notably po, 140 ay nasa 1st District, 69 po nasa 2nd District, at 56 po doon sa 3rd District. Ngayon po, nasabi nga po natin na before hindi naman po ganito kalala yung pagbaha sa Davao, pero ngayon nakakaranas na sila ng pagbaha. Pero si Mayor Baste Duterte po, parang ang sinisisi pa rin po niya ay ang Pangulo at sinabi po niya na itong flood control project investigation ay PR stunt lang po. Your reaction po dito?
Pakinggan natin ito, mga kababayan, ha?
I think very important muna po siguro na just to go back to the Philippines, I don't know where he is, but very important po for mayors to be present during times of crisis, no? So I think that's the first point that we want to make. But secondly,
Porket alam nila si Baste, porket alam nila, mga kababayan, na si Baste nandun sa The Hague ngayon, binibisita yung kanyang ama, ganito na yung pinipresenta nilang issue. Pero of course, tayo mga kababayan, para hindi tayo malihis, focus tayo dito sa flood control issues, mga kababayan, na mga ginagawa ng mga congressman na ito.
Very important po talaga na i-recognize natin na yung flooding ay hindi lang naman ho flood control, no? Usapin pa rin ho yan ng pagbabago ng klima, usapin din po yan ng bilis po ng pagbagsak ng tubig mula sa bundok papunta sa ilog at mga dagat. Pero meron pong centrality yung pong flood control system sa atin pong mga lugar. So, very important din po definitely na makita rin ho natin yung pong impact, no, ng mga flood control systems within Davao City and within Davao Region. Kasi I'm quite certain malaki din po talaga yung pondo eh na iginugol within this administration and more particularly in the previous administration to Davao City and to Davao Region. So I think that can serve as a basis to also look into the implementation of flood control projects within Davao City and the Davao Region po.
Sino yung nagsabi? Si Mayor?
Tingnan natin, mga kababayan.
Si Mayor Baste po.
Mayor Baste.
Ang sabi po niya, PR stunt lang po yung Yes po.
PR stunt lang. Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong?
Nung congressman siya, nung panahon ng kanyang father. Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pontong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang PR stunt to, eh, patunayan niya kung talagang PR stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Eh, oh, ito mga kababayan, gusto niya patunayan. Oh, dito nga sa channel natin dito, napatunayan na nga natin na PR stunt ito dahil sa mga palihis na aksyon ng Pangulo, mga kababayan. Pero ito, tingnan natin ha, ang layo-layo ng sagot ni Benny Abante, mga kababayan. Oh, ano masasabi? Wala. Anyway, hindi naman probably tanong yun kasi tinanong lang naman anong masasabi. Ito rin yung masasabi niya. Anong pinapalabas dito ni Congressman Benny Abante, mga kababayan? Okay? Unang-una, dinideny niya involvement ng Congress kasi DPWH at LGU yung may issue dyan. Sa mga, or may kagagawan dyan sa mga proyekto, ang mga flood control projects. Pero ngayon, sinasabi niya, oh, sinabihan niya si Baste, mga kababayan, niya ipatanong doon sa kapatid niya na si Congressman Pulong kasi daw malaki yung budget. Ano yung ibig sabihin niyan, mga kababayan? Indirectly, inamin dito ni Congressman Abante na ito pala, itong mga kongresista, mga kababayan, meron talaga silang mga budget or mga, oh, yun nga, mga budget para sa kanilang mga proyekto sa kanilang mga distrito, lalong-lalo na dyan sa mga flood control projects. Okay? Oh. So ngayon, sa tingin niyo ba itong si Congressman Abante wala itong budget? Sa tingin niyo ba hindi yan tumatanggap ng budget? Oh, I doubt, mga kababayan. Hindi yan magiging sunod-sunuran, sunod-sunurin o sunod-sunuran kay Tamba, mga kababayan, kung wala yang natatanggap. Okay? So, eto mga kababayan, inamin din niya na hindi lang flood control projects, meron ding iba't ibang infrastructure projects na ginagawa itong mga congressman. Siya na mismo nagsabi dito. Okay? Nangyari lang dito, mga kababayan, na ang nagsalita si Baste. Kaya, kunwari, binabalik ni Congressman Abante na ipatanong doon kay Pulong na isa ring congressman. Okay? Pero of course, mga kababayan, Sa sitwasyon ngayon sa Congress, o Pulong Duterte versus Martin Romualdez, sa tingin niyo ba mabibigyan ng budget si Pulong Duterte, mga kababayan? Sa tingin niyo ba magsasalita itong si Baste ng ganito kung alam niya na yung kapatid niyang si Pulong Duterte ay nakakuha ng budget para sa flood control projects dyan sa Davao? I doubt, mga kababayan. Kasi nga in the first place, ha? Yung mga kongresistang kaalyado ng mga Duterte, sabi nga nila, hindi sila nakakuha ng proyekto under PBBM administration, mga kababayan. Yung iba nga sinasabi, kung yung hindi pumirma sa impeachment, most likely hindi marirelease ng or hindi makakuha ng budget galing kay speaker. Di ba? So ito, mga kababayan, naghuhugas kamay si Abante dito, nagmumukhang Poncio Pilato dito si Congressman Abante, mga kababayan. Sa kanyang ginagawa dito, dinideny niya na wala siyang kinalaman, walang kinalaman yung Congress, pero indirectly, inamin niya naman, mga kababayan, na talaga yung mga kongresista nakakuha talaga sila ng mga proyekto, lalo't lalo na para sa kanilang mga flood control projects sa kanilang distrito, mga kababayan. So kung ikaw, yun nga, sabi natin, ginagawa naman ito ng mga kongresista para sa kanilang distrito at ina-allow, lalong-lalo na ina-allow ng speaker, kahit sabihin natin hindi ito pwede or bawal ito, kasi nga naman para sa kanilang distrito ito, mga proyekto para ikauunlad sa kanilang distrito, yet hindi ginawa ni Congressman Abante. So anong iisipin ng taong bayan dito kay Congressman Abante na hindi gumagawa ng flood, at least isang flood control project sa kanyang distrito? Comment kayo dyan, mga kababayan. Eh kung talagang totoong ang ginagawa lang na trabaho ni Congressman Abante ay yung gumagawa ng batas, which I doubt nga, mga kababayan, eh di, pwede pagawa natin ng rebulto si Congressman Abante. O, ehemplo, isang magandang ehemplo ng Congress o isang congressman. Pero yun nga, <laughs> mga kababayan, duda tayo dyan. O, kayo mga taga District 6 ng Manila, comment kayo dito kung anong masasabi nyo kay Congressman Abante kung talagang ni isa wala siyang ginawang flood control projects at nakafocus lang siya sa paggawa ng batas, mga kababayan.
Okay? So, again, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito kay Congressman Abante. So, dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.